Hindi lahat ng tao matutuwa sa tagumpay mo. Kapag nagpursige ka at kahit papano nakaahon sa buhay, automatic matatawag kang mayabang ng iba. Kapag tinanggal mo sa buhay mo yung mga toxic na tao, tatawagin ka naman ng walang utang na loob o kaya walang modo. Kapag puro trabaho ka at nabawasan ka ng time makipaghalubilo sa iba, sasabihan ka naman na nakalimot ka na. Lahat na yata talaga ng gagawin mo may masasabi sila. Maging mabuti ka, meron pa ring mapupuna. At sa totoo lang, kung sino pa yung mahilig magsabi ng mayabang o kaya yung madalas pumuna ng ibang tao, sila yung punong-puno ng inggit sa katawan. Yung alam nila na hindi nila kaya yung ginagawa mo kaya sinisiraan ka na lang. Mahilig mang chismis at manghamak ng iba habang hindi nila napapansin na yung sariling buhay pala nila nakalimutan na nilang palaguin. Huwag kang manghinayang na alisin sa buhay mo ang mga taong alam mo lang nandyan kapag may kailangan. Mga taong ayaw natataasan, mga taong sumasabit lang sa iba para umangat. Mas okay na na konti pero totoo ang taong nakapalibot sa'yo, kaysa sa madami pero plastikado. Kaya kung ako sa inyo, habang sila gigil na gigil sa pag-angat nyo, mag-focus lang kayo sa totoong goal nyo sa buhay. Isa lang sila sa marami pang distraction na haharang sa pag-abot nyo ng pangarap nyo. Dahil sa totoo lang, hindi ka naman yayaman sa kakaisip kung bakit sila galit sa'yo. Ipagdasal mo na lang na mahanap nila ang totoong purpose ng buhay nila. At ikaw, ipagpatuloy mo lang ang magpursige at magpakumbaba. Dahil lahat ng yan, aanihin mo rin yan sa araw na itinakda. Cheers sa mga tagumpay na hindi mo masabi sa iba dahil baka may masabi pa sila.